Kukuha kami ng aplit. Isa sa mga paborito nilang gulay sa bundok. Aplit. Maraming bunga, no? Ganyan po ang pagkuha ng bunga ng aplet. Pati usbong niyan, pwedeng kainin. Okay, pitasin na natin yan. Para hindi masyadong tumaas yung puno. Yung mga kasama natin. Saka para magsanga-sanga, mas maging masigla. Talagang pinuputol yung sanga. Okay. <laughs> Tara, pitasin na natin. Pakita natin.
Walang plastic.
Ha? Hindi, sanga. Sige. Ito. Nard, pero nga, Nard. Ito yung aplet, alam na alam ng mga kababayan natin Ilocano. Talagang sila'y mahilig dito. Pero mga kababayan din pala natin dito sa bundok, mahilig din. Ano, Nard? Sariwan-sariwa, oh. Pati usbong po nito ay kinakain.
Tilapia.
Sarap din sa tilapia ta, no?
Prito, prito tilapia. Tapos yung prito ng itlog.
Doon sa baba may plastic.
Ayan, marami.
Ano, Nard?
Karga niya ba? Nagmantan. Karga pagkabubali.
Ah, ito na tata.
Nard, naka yan. Ayan, tapos mamaya tanggalin natin yung bunga doon sa baba.
May namumuto na sa taas.
Taas.
Nakapasubo talaga nagkuha.
Mapala ka namin. Kapal ka ba?
Bahala kayo dyan.
Ano ka ba ito? Magbatak ako, magbatak ka lang. Ayun ah.
Okay na yan. Ang dami na. Para may matira naman. Pitasin natin to. Sa baba. Oh, ang ganda, no? Pati usbong po niya kinakain. Aplit po. Ano po ba tawag sa lugar niyo na ito?
Babayan? Maraming pangalan yan.
Ayan, no?
Babayan, aplit.
Dami.
Ito po yung mga nakuha nating himbabao.
Payabaw. Saka yung habaw.
Kaya mayroong nagtatanong sa inyo sa tikim ng kabayan.
Oh, yan po yung ano. Kailangan po talagang putulin yung sanga niya.
<laughs> Akala nila.
Sa mga hindi po nakakaalam sa pagkuha, baka kasi isipin nyo, bakit pinutol yung sanga.
Saan yan?
Kuya, may gagawin na yun, makapas ka.
Mas mainam pa po sa alokon o aplet o himbabao yung pinuputol po sa sanga para lalong lumalago.
Ay, ano, iya, ba nila Labay nila kay bukal ha, tas hati laman na.
Ayan.
Pampagano.
Ayos.
Iya, ti bukal na.
Dami ano?
Dami.
Sulit, may pangulam na. Tara!
Yung ba nagkakaroon niyan tayo?
At tayo kumain na. Baka luto na yung ating pagkain.
Ano yun, yung ulam?
Ayun si Patrick kasama natin. Katabi niya si Kangkang. Oh. Huwag ka masyadong dumikit kay Kangkang. Baka mag... <laughs> Ayun po yung nakuha natin. Dami, no? Sulit.